What's up mga kap? Sa dami ng ating sinubukang microphones dito sa ating action cam na SJ 4000 Air o SJCAM, ay sa wakas nakatagpo rin tayo ng well, hindi naman ganun ka high-end na ang quality, pero masasabi na natin na pwede na natin gamitin ito pansamantala habang hindi pa tayo nakakabili ng mas maayos-ayos na action camera. So, mamaya papaliwanag natin at ipapaliwanag ko sa inyo kung ano ito at paano ko ito ginawa. No, dahil paano ko ito ginawa kasi masasabi natin siyang DIY o do it yourself na microphone. Okay? So, bago ang lahat, let's roll the intro. Ayun mga kap. So, marami na tayong medyo malaki na yung ating nagastos sa paghanap, sa pag-order ng mga sa tingin natin ay aakma na microphone dito sa ating SJCAM SJ4000 Air. At sa bandang huli ay napunta tayo dito sa DIY, no? Na tingin ko hindi naman bago na sa inyo ito dahil yung sinasabi kong DIY na phone, microphone ay galing sa ating mobile phone, yung headset, di ba? So ito po yung itsura niya ngayon. No? Mamaya papaliwanag ko sa kanya <laughs> bakit sa inyo kung bakit ganito yung itsura, no? So ang sabi ko, ang ano nga dito, usually ang mga headset ng mobile phone ay ganito ang jack, no? Pakita ko sa inyo. Ayan, may tatlong guhit o yung tinatawag ng TRRS, no? So, hindi ito compatible sa SJCAM ko dahil ang lalagyan, ang jack, no, ng cellphone natin ay yung TRS o yung dalawa lang yung guhit.
No? So kaya ang ginawa natin, nag-order tayo sa Lazada ng adapter. Female TRRS to male TRS. Ito yung TRS. Yan, dalawang guhit. So, kinabit natin dyan. At ito ngayon yung kinakabit natin sa ating camera para gumana. Ito po ngayon yung ginagamit natin. Mamaya meron tayong video na tinetesting itong ang audio, itong audio output, itong microphone na ito. Ipapalabas natin. Tapos bakit ganito siya, balot na balot, <laughs> no? Actually kulang pa yan dahil lalagyan pa natin yan nung sa mic, yung foam nung sa microphone at saka nung dead cat, no? Para talagang masigurado natin na eliminated yung wind noise at iba pang mga ingay sa paligid. No? So bakit nga ba balot na balot ng electrical tape at saka ano itong puti na to na nakabalot? Okay. So sinubukan natin itong headset na microphone, no? Walang wala itong mga balot-balot na to, na very raw pa kung ano siya, kung ano talagang itsura niya. Ayun ang tinesting natin. Actually, gagamitin sana natin siya sa pagbablog nung nakaraang Sabado, pero hindi naging maganda yung output. Bakit hindi naging maganda yung output? Sobrang lakas ng gain ng microphone, headset microphone, na kapag ka sinara mo yung visor ng helmet, dahil full face helmet, ang lakas ng sagap ng boses. Simpleng bulong pumapasok dito sa microphone. No, yung audio, nagpipick up agad siya. So ang naging resulta, pagka normal ka nagsasalita sa isang kulob na helmet, sasabog yung audio, no? So, ipapakita ko sa inyo ngayon kung ano yung naging experience ko, no? I-roll natin yung video.
Okay. Nakikita niyo pa ba ako? <laughs> Nakikita niyo pa ba pala yung paligid? Ayun, natapos na yung activity rito sa Bustillos Church, Our Lady of Loreto.
Parish, yung pala yung tawag dito. No. So, uwi na tayo at maagang natapos dahil inurasan tayo ng mga pulis. Hindi ko malaman kung bakit kailangan tayong oras ng pulis. Di naman tayo nakaharang sa trapiko. Maayos naman tayo nakapwesto dun sa gilid. Pero hinarangan tayo at sinabi na kailangan matapos bago mag alas 6 yung programa. Anyway, pauwi na tayo ngayon, pero magbigay lang tayo ng maikling conclusion, ano. So, narinig din naman natin yung wait lang, take two, take two.
Ayan, narinig nyo naman yung tunog, di ba? Nung nakabukas yung visor, okay yung sounds, pero nung sinara ko na yung visor, ayun na, hindi nyo na ako maintindihan. So, yun ang naging, initially naging problema nung headset na ginamit natin. No? So, ang ginawa natin, eto, kaya wag na kayo magtataka kung bakit balot na balot ng electrical tape itong mouthpiece ng headset na gamit natin ngayon at meron tong kulay puti. So, papaliwanag ko sa inyo kung anong ginawa ko. Pero tingin ko, sa demonstration, pwede nyo na lang tignan o panoorin yung ibang mga vloggers na gumawa nito. No? Kasi kalat naman sa YouTube yung ganitong pamamaraan, no? Para maiwasan yung wind noise, malesen yung gain, di ba? So, para maging maayos yung audio output. So, simple lang naman to kasi unang layer, yung fiber ng face mask, medical face mask, yung ginamit natin, yun yung binalot natin ang unang layer. Pangalawang layer, actually pwede yung surgical gloves, yung rubber. Pero kung ginamit ko, yung ano lang, plastic lang, galing sa grocery. Yun yung nilagay natin dito. Tapos saka natin tinali ng tape, no? Para maging firm. So, yun lang ginawa natin. Saka natin na pinatungan itong foam ng microphone, no? Para magkaroon ng, tapos saka natin nilagyan din ng dead cat, no? So, yun yung ginawa natin dito. Pero mga kap, sinubukan ko pang lagyan ng isa pang layer. Ito, no? Medyo takpan pa. Hindi na rin naging maganda yung output, no? Kasi hindi na siya nakakasagap ng ng audio ng gusto dahil sobrang natakpan na siya. So kaya kailangan na tig-isang layer lang siguro will do kasi meron ka namang muff, meron kang itong foam, no, na nakatakip, tsaka yung dead cat pa na ipapatong mo. So for this microphone, that would be enough, diba? Di ko lang alam do sa iba. Pero for this microphone, ganito lang. Tig-isang layer lang yung ginawa ko. Yun. Tapos, mas maganda siguro kung mapanood ninyo at nung subukan natin, no? Subukan natin na gamitin ito ng ganito, yung pagkakagawa. I-roll na natin yung video.
Okay, mga kap. Let's do another test of this microphone, DIY microphone mula sa tawag dito, headset ng cellphone. As explained nga kanina, nag-resort tayo sa headset ng cellphone na napanood natin sa mga ilang mga vloggers, motovloggers na katulad ko ay very <laughs> desperate na makahanap ng maayos-ayos na quality ng audio output <clears throat> mula sa action cam. So, para lang alam ng lahat, I'm using the SJCAM SJ4000 Air. At marami na rin namang available na videos sa YouTube na nag-explore, nag-review, nag-test ng iba't ibang paraan paano magkaroon ng magandang audio output ng SJCAM SJ4000 Air.
Ayun mga kap, so napanood nyo na at narinig yung quality ng audio nitong ginagamit natin na microphone mula sa headset ng cellphone, no?
At compared dun sa kung mapapanood nyo yung iba kong mga motovlog, yung pagkukwento ko habang nag-ride ng motorsiklo, mas malinaw ngayon yung output ng aking audio. Though hindi naman 100% na perfect, no? Kasi medyo may fuzzy sound pa rin siya, tsaka medyo matinis pa rin siya. Pero manageable na as long as naiintindihan nyo ko, no? Hindi naman natin kasi pwede ikumpara ito sa mga high-end na mga <laughs> microphone tulad ng Boya, Purple Panda, ano pa ba, Hollyland, tsaka yung Saramonic, no? Na mga high-end na mga lilibuhin na mga microphone. So, hindi pa natin time para gumamit nun dahil wala pa tayong budget at wala pa tayong high-end din na action cam na pwedeng paggamitan nun, no? So, tingin ko dito na muna tayo sa microphone na ito at as long as naiintindihan, yun naman ang mahalaga eh, no? Yung naiintindihan nyo yung mga sinasabi ko habang ako ay nagba-vlog, no? Hindi ano, maayos ang output ng audio, no? So yun po mga kap, no? So marami po kayong mapapanood na ganito sa ibang mga motovloggers. Actually, alam nyo naman na late bloomer ako pagdating sa motovlogging. So yung mga nakita kong mga hacks nga at mga tricks ay 2 years ago pa dahil ganun na ka rin katanda yung SJCAM SJ4000 Air, no? So gamit pa ng mga ilang mga vloggers ang SJCAM SJ4000 Air 2 years ago pa, no, nang maging available siya sa market. Eh ngayon, malamang yung mga dating gumagamit ng SJCAM na ganong model, eh iba na yung mga camera, baka may mga GoPro na at <laughs> mga Insta360 na na ginagamit sa motovlogging. Pero tayo, nagtsatsaga pa rin dito dahil wala naman tayong budget, no? Hopefully, may mga sponsors, baka naman, na makapagbigay sa atin, no, ng pagkakataon na makabili nung di naman sobrang high-end pero at least maayos na magagamit na action camera for our motovlogging, no? So, well, let's hope and pray baka naman meron talagang mabait dyan, no, na pwedeng tumulong sa atin. So, ayun lamang po mga kap, no? Sana po kahit papano ay may natutunan kayo. Disclaimer lang, hindi po ako expert sa ganitong mga bagay-bagay na ganito, ngayon ko lang ini-explore bilang isang aspiring motovlogger, eh, gusto ko rin namang i-share itong mga initial na mga experience ko sa inyo para din naman dun sa mga katulad ko nagsisimula ay magkaroon din sila ng idea, no, sa ating mga ginagawa, ano. So, yun lamang po, at don't forget to like and share and subscribe this channel. Magtulungan po tayo, no? At para maging updated din kayo sa kung ano yung mga i-upload ko pa in the next few weeks or few days. Depende sa kung ano yung pwede nating i-vlog. Medyo random pa tayo ngayon, wala pa tayong topics na permanente, no? So, basta kung ano yung pwede nating i-vlog, i-vlog natin sa ngayon. So, yun lamang po. At magandang araw po mga kap. Ride safe and have a nice day.